May mga iniwan na gawain ang sarili ko sa akin. Base sa nasa gawain na nasa listahan, kailangan natin gumawa ng table sa Excel, mag-sort ng data, gumawa ng mga chart, at kung paano magdagdag ng bagong data. Una, gumawa muna tayo ng bagong sheet sa pamamagitan ng pag-click nitong plus button. Pagkatapos mo ng bagong sheet, i-double-click natin ang sheet na ang pangalan ay Sheet one. At makikita mong naka-highlight ng color gray yung text. Ibig sabihin noon ay pwede na nating palitan yung pangalan ng sheet. I-type natin main table. I-hit ang enter at tayo ay tapos na sa unang parte ng unang gawain. Ngayon, kailangan na natin gawing table naman yung data na nasa sheet na raw data. I-select muna natin lahat ng data na ito gamit ang shortcut na Control A at i-copy and paste natin sa ating main table sheet. Pagkatapos noon, pwede na natin itong gawin table. Pupunta tayo sa Insert tab at i-click ang Table tool. Dahil may headers naman na nakahanda ang ating data, range of data, i-check natin ang My Table has Headers at i-click ang OK. Pwede rin natin gamitin ang shortcut na Control T para dito. Makikita natin na naging isang table na ang ating raw data. Pwede rin tayong pumili ng kahit anong style dito sa available table styles. Kung wala kang nagugustuhan, i-click mo naman ang drop-down arrow para mas marami ka pang ibang design na makita. Ang sunod nating kailangan gawin ay i-hide yung raw data na sheet. I-right-click natin yung sheet at i-click natin ang hide sheet. Sa wakas, tapos na tayo sa unang gawain. Magsimula naman tayo sa pangalawang gawain. Ang pangalawa nating kailangan gawin ay isort ang pangalan ng ating mga empleyado hanggang A to Z. Madali natin ito magagawa gamit ang isang option na pwede natin gamitin kapag clinick natin itong drop-down arrow na ito. I-click mo lamang ang from sort A to Z at ganun lang kadali. Tapos na tayo. Kung nai-enjoy mo naman ang video at marami ka na natutunan kaagad, pakiclick ang like button at pakishare rin itong video na ito sa mga alam mong nangangailangan. Kung simpleng chart lang ang gagawin, pwede na rin natin tingnan ang recommended charts na makikita sa Insert tab. Pag clinick natin to, makikita natin ang mga charts na makaka-visualize ng data sa ating table na importante. Makikita natin na mayroon ditong recommended chart na ang title ay Count of Emails by Gender. Dahil ito ang gagawin rin sana natin, i-click na natin yung OK at gagawa na tayo ng Excel ng isang simpleng chart para sa atin. Pwede natin rin natin itong lagyan ng design. Punta lang tayo sa Design tab at pili tayo sa iba-ibang chart styles na mayroon. Nagustuhan ko yung pang-apat Kaya iyon ang aking apiliin na style. Ito lamang ang simpleng paraan ng paggawa ng charts. Ang totoong paggawa ng charts ay mas mahaba pang proseso. Kaya mas magandang panoorin mo na lamang itong isang video na ito para magkaroon ka ng idea kung paano gumawa ng charts gamit ang pivot tables. Bago natin makalimutan, gawin natin charts ang pangalan ng bagong sheet. At kaysa email, gawin natin itong count of names by gender. Ngayon, tapos na tayo sa pangatlong gawain. Isang gawain na lamang ang natitira. Para sa pangatlong gawain, i-right-click natin ang kahit anong sheet dito at pindutin natin ang unhide. I-select natin yung sheet na naka- na naka-hide, na new data sheet, at i-click ang OK. Tandaan natin na tanggalin ang mga headers sapagkat hindi naman yan isang empleyado. I-select natin ang buong range of data. I-select natin ang buong range of data at i-copy natin ito gamit ang shortcut na Control C. Punta na tayo sa dulong kaliwa ng, main, ng ating main table at pwede na nating i-paste dito yung bagong data. Kapag pumunta tayo sa charts, makikita mo na hindi nagbago yung amount na nasa pivot table na ginawa para sa atin na Excel. Tuwing may bagong data ka na ina-add at gumagamit ka ng pivot tables, make sure na i-refresh mo ang data ng buong workbook sa data tab. Pagpindot ng refresh all, makikita natin nag-update na ang mga values na nasa ating pivot table at chart. At tapos na tayo sa lahat ng gawain. At itong video na ito ang magtuturo sa iyo kung paano gamitin ang iba't ibang function sa Excel. Pwede mo ring tingnan ang aking Excel in Excel series para makalaman ka ng medyo advanced na mga paraan sa Excel. Ito muli ang Minimalism Excel at sana makita ko ikaw muli sa sunod.